Kagubat, mga ka-Taiwan.
Kunin mo ngayon. Tapos,
Nandito kami sa TAIPEI. Mga ano, mga ka-Taiwan, mga layas. So, kakain kami. Ang layo aming binahe. Nandito sa TAIPEI. Ayan o. Umorder kami. Lahat ng lahi nandito na.
dahil bigotin.
Foreigner, tayo, kami ay lahi mangyan. Kunday, kunmay, ka Kamindoro. Ipag ko, namasyal din dito. Welcome back to Taiwan. Tagal mo nang nawala sa Taiwan. <laughs> Kakain tayo.
Nasi daw siya.
Kanina tubig, ah?
Oo, ay, gusto mo ka? Kuha. Gusto mo ka?
Meron ma, down.
Kain na tayo, guys.
Namak din ko sa sarap niyan.
Ba't di mo sinabi na meron kang ganyan?
No?
Magkano yan?
360.
Ha?
Mahal?
Ala, ang daya mo.
Yun
Hmm?
Yun ang masarap.
din yan sa Taroko Mall.
Grabe.
Ating kinain.
Hindi ako marunong umorder eh.
Ano yan?
Ang ingay nyo.
Beef?
Kuha kayo.
Beef at choco.
Sarap naman yan. Nahili ako sa pagkain ng aking anak. Hindi naman ka.
O, kuha na. Apply tayo.
Pakling.
Gusto mo?
Pakling.
Ayoko.
Oh.
Ay, tama na sa akin.
Papasagaya.
Ako natutuwa lang.
Masarap yung ano, yung pusit.
Palibasa hindi ako marunong bumasa at hindi ako marunong pumili ng pagkain.
Ang dami mong pagkain, oh. Ah.
Ah, ayan guys, oh. Pero ako ay amazing ako dito sa pagkain ng aking anak.
Lan, nalaglag.
Ano gayan, oh.
Basa yung cellphone mo.
Ah, kaya ka nananaba eh.
Nalaglag. Patikman.
Ikot ay.
Kaya mo ubusin yan. May kanin pa.
Hmm?
Mountain Dew eh.
Pero taste na lang ako dito, guys. Masaya na ako kung anong meron dito.
Ano ko yung patikim pusit?
Oh, oh.
Tikman mo ma yung beef.
Ako, walang lasa.
Ah.
Basta sausawan na. Ay, pala, sausawan.
Ang sabaw ay lasang ano yan, lasang nilagaan na ano na isda, natuyo.
Eh.
Ma, talukin na mama.
Kasi yung, ano, yung sauce ng sushi.
Pasensya na, anak. Mangin nga eh.
Yung sauce.
Yung sauce.
Yung sauce ng sushi.
Ay.
Pares lang naman yan.
Ang dulas ng chopstick.
Pares lang ano? Oo.
Masarap yung pusit.
Oo nga.
Ba't hilaw yung ano, sadyang hilaw?
Ha?
Sadyang hilaw?
Hindi siya hilaw.
Hindi, half cook na, half cook.
Ano?
Half cook. Half cook.
Order ulit kayo. Minsan lang yan.
Normal?
Patikman nyo kung anong gusto nyo. Ay ako'y 5 araw lang ako dito ha. Kaya lubot-lubot eh. Siguro pagbalik ko ng Pilipinas, hindi nakapag-diet. Dahil tumaba.
Hindi.
Dapat nagdala tayo ng gunting.
Ay, ano to?
Hindi naman mabuksan eh.
Ang ko.
Oh.
Meron yan. May guhit ka lang ah.
Oh.
Hindi ba makita mo guhit niyan?
Oh.
Ayun oh, yung may araw, ayun oh.
Ay ina ko. Wala akong magagawa at mangyan.
Mama, ari alok bati ha.
Nako, ay arikwan. Ari yung sauce, yung mahalang ito.
Wasabi.
Wasabi ito, wala kang masabi sa halang.
Meron.
Ito, amoy ko na agad.
Ang lamig ng gulay ko, lamig.
Ito, kaya ito binubuksan.
Pare, ay wala.
Tutoy, wala namang araw eh para buksan.
Parang pechay.
Isang gare.
Ano ka ah?
Oh.